Nag-chat pa ako sa'yo eh.
So ayan mga master, bali good morning sa inyong lahat.
Nag-chat pa ako sa'yo. Sabi ko, sunod ko na lang.
Bali fishing naman po tayo sa ating bagong fishing spot.
Morning. Dito na lang sa papa yung
So hintayin natin yung mga kasama natin doon pa sa ano, sa may sasakyan.
Kanina pa? On time kasi kasi yun. Wala naman kami doon.
Yan sila, yung mga makakasama natin. Ah.
Sabi, ito na lang. Sa taas, wala na eh. Wala na natatalian pa rin.
Yun oh. Nandun pa sila. Yan, papunta pa lang dito. Bali malon-alon ngayon yung area oh. Sana maka G T tayo. Ayan.
Sa laot ba nga?
Ayan. Bali onse piraso kami na ano, mga <laughs> masusubok sa area dito.
Ang tanong, kung kakayanin ng bangka, hindi tayo dahil sa maalon.
Ang tanong, <laughs> hinay-hinay lang. Pero dapat maka ano siya, makalampas siya dyan. Ito lang naman kasi yung malakas dyan eh. Ang tanong kung kakayanin ng bangka mga master. Uh, try lang. So set up tayo mga master.
Go! Kaya mo yung ano?
Aha.
Idugtong natin. Talaga, panglubugan talaga ito.
Set up tayo mga master.
Dito ko lang yung mga...
Sama natin, di ba nakapahinga?
Ah.
Iwan ko pa yung tubig ko doon. Saan sila?
So yan mga master.
Sama na iwan?
Balik mo na. Balikan, balikan ko na yung tubig ko.
Sa baba?
Pagod.
Pahinga namin sa baba.
Nag-hiking kami ngayon.
Sabi na, nagdami ko ka, nagmamadali.
<laughs> Papuntang spot lang. Painom ako pre. Hiking! May kahalong fishing.
Sabi, isda yung punta.
Ayan oh. Bali yan yung spot namin mga master.
Whew.
Yeah, yeah, yeah. Ganun eh.
Tingnan mo sila. Dito pa.
Tignan mo sila.
<laughs> Nandun pa sila. Oy! Bakit ngayon lang kayo, master? Yo. Bakit ngayon lang kayo? Wala na.
Kailangan to, kailangan to may mga may diploma eh.
Oh! Woo! Bakit ngayon lang kayo mga master? Dito na kami. Kanina pa kami naghihintay sa inyo.
Di ba kayo nagsabi hiking pala ito?
Yan ang bibili na.
Napagandaan sana natin.
Oh.
Wakas.
Lumakas, sa tuktok na.
Oh, ang dami namin oh. Yan.
Ito, magaan pa ito. Mamaya pagbalik nyo, kay kilo-kilo mo yung dala nyong isda.
<laughs>
Oy!
Ang dami namin mga master. <laughs>
Ang dami namin napagod.
Oh.
Huh?
Sana all.
Ah, tara na. <laughs> Balik na tayo.
<laughs> Tara na raw.
Uwi na. Uwi na.
Oh.
Uwi na.
Mamaya na. Grabing hiking natin mga master. Ah. Mamaya pa mag-fishing.
Ay, puta.
Yosi mo yan dyan sa'yo. Lumabas na yung tae. <laughs> Lumabas na yung ano, pinagbabawal na teknik. So bale,
Malapit na lang. Malapit na lang din yan, oh.
ito yung magiging spot namin mga master yan.
Dala yung pag... Dala mo yung kanin natin.
Ito yung, John, nakakita mo ito, John?
Kalaban?
Sinend ko to sa'yo eh.
Oo, dala ko. Dala mo.
Yan yung magiging spot natin.
Sinend ko to sa'yo.
Oo nga. Ito ko na to.
Yan ah.
Dami. Sana may isda mga master.
Sana may isda. <laughs>
<laughs> Sana may isda.
Para sulit. Hiling ka pa.
Isda nga sa libro eh.
Oo ah. Isda yan.
Hindi ka lang gumagalaw.
Pinunasan mo na ano? <laughs>
Tara na, tara na. Makabot na tayo ng hapon.
Pinunasan na niya mga master.
Sayang yung akyat natin.
So ayan mga master, bali bababa pa kami. Pagos mamaya, akyat ulit.
May akyat ulit.
Akyat ulit, pagos baba ulit. <laughs>
Oo ba, akyat? Ina niyan.
Yun oh. Ito yung ano.
Pag ano po.
Para mangyari pag pagdating doon, upo na lang.
<laughs> Tulog.
Ay, hindi, pababa na ito kasi.
Pababa na yun.
Kaya wala na itong problema.
Ang problema pabalik.
Ayan, bababa muna kami mga master.
Preno, kailangan ito, preno.
Baba muna kami para makapaghagis na.
Ilang taon na ba kayo? Ako, fifty-three. Sinasabi ko sa inyo yung totoong edad ko.
Yun oh.
Ito ba kayo?
So ayan, vision.
Kaya kaya ano eh.
Ano ito? Pagka hindi.
Ano muna kami?
Pulutin lang.
Pababa muna kami mga master. Yan oh.
Napababa ka talaga.
Ayoko nang mag-fishing.
Baka matu matumba ako, matukod ko yung ano po. <laughs> Yung oras.
Grabing daanan mga master. Grabe katirik na daanan.
Gagawin, makapag-fishing lang. Pinatay, pinayagan tayo ng asawa. Kaya ganun talaga. Ha! Nandun na sila mga master sa medyo baba-baba. Tayo nandito pa tayo sa taas. Kalahati ng bundok. Yan. Tagaktak na yung pawis natin mga master. Hindi pa tayo nakakapaghagis.
Dito pa nila.
Sige, sige lang. Huwag magpirsa. <laughs> Napirsa na kanina eh. <laughs>
Hindi pa, aray!
Ano na, pababa.
Pa tayo nakakapaghagis mga master.
Luma niyan mamaya.
Mamaya pag mag-landslide to dito, wala na tayong madaanan.
Kasi tawag kasi mas mababa to akyatin.
Ha?
Mataas kasi yung akyatin doon kanina. Ngayon, ba, may
Kaya nga ano diyan, mata ang step. Yung, step, yung parang donkey.
Ito, barakuda.
Barracuda. Yun, marami din.
Mm-hmm. Lapi. Uy, may
Ah, galing ulit kami doon. Wala kami na ulit. Dito pa doon sa may
inaano na sila ng aso, ibig sabihin nandun na sila.
Sa bahay. <laughs>
Parang nabingi ako ah. <laughs> Nabingi ako kakalakad.
Okay sa akin to, kaysa yung pataas. <laughs>
Hala ko, excited. Walang pahingahan.
Oh, diretso pa rin sila. Utog na utog na sila.
Hala ko, ka-excited nila ano. <laughs> Grabe.
So kaya, yan na to. Tingnan ko lang muna yung isa. Ayun na. Diyan na rin lang yun. Ayun na rin lang. Saka yung isa na yun. Pay, kaya mo na ta?
Hindi nandito sana.
Oh, sige na. Sunod ko na lang doon.
Ha? Sino?
Tangina na. Parang nagkulap siya ng isa.
Nandyan, nandyan.
Diyan na, Pai! Kunting tiis na lang!
<laughs> Tagaktak yung pawis ko mga master oh. Woo! Dito na rin tayo sa spot. Sa wakas. Naabot na rin natin yung pangarap natin na spot. Yun, papahinga sila. Doon mga master. Pahinga sila doon oh. Doon yata tayo mag-spot mga master oh. Maganda doon. Maganda yung area doon. Ito sila. Aray! Kahit isang G T lang.
Ay, nakadilaw pa yan! Hey!
Talakitok mga master. Oh.
Lalaki to.
Oh, pahinga muna tayo, hayaan muna natin yan sila. <laughs> Bahala sila sa buhay nila.
Ay, doon. Ha? Oo.
Grabe. Oh.
Lang yan.
Bali wala.
Fish on! Fish on mga master. Hmm. Hagisan muna natin dito. Tayo pumunta dun sa kabila. Ingat lang talaga sa tinatapakan mga master. Masyadong madulas yung daanan. Hmm. Sayang. Sayang yun ah. May kumagat mga master. May kumagat. Sana kumagat pa ulit. Nagparamdam ngayon sa atin dito. Ay, ano ka ba? Okay, Lord. So ayan mga master. Bali, unang hagis natin dito sa spot. Nadali tayo kagad. Ito. Um, Bigay Trevally. Bigay Trevally mga master. Yan. Unang isda na tutuhugin natin mga master. Bigay Trevally.
Sana all.
Guys.
Nandun sila, yung iba natin nakasama nandun. So, tatlo lang kami dito sa area. Ha? Kumagat kaagad yung bigay trevally mga master. Ha? Ma? Sana nga. Ha? Big eye? Marami to pag big eye. Lure natin mga master, nandun na. Sa. Oo. Aray. Uy. Ha? May strike nga. Grabing basagan mga master. Klaro yung isda. Klaro yung isda. Klaro yung isda. Hindi, nakaklaro ko yung isda. San? Yun na, kita na oh. Mm. Fish on. Ah. Talakitok na naman mga master. Woo! Up, up. Ah. Talakitok again. Big eye trevally na naman mga master oh.
Ay, shit. Pahamak na ni, tuhugan eh. Ito pala sa kaliwa dapat sana.
Ay, nanay.
Ha?
Nanay yung hinahanap ko.
Ito yung nanay oh.
Wala yan, meron pa mas malaki dyan.
Yan, try natin dito mga master. Ang lalaki ng alon talaga. Ay, grabe. Aroy, kinain ng alon. Kinakain ng alon yung pamain natin. Try natin dun sa unahan. Puntahan natin sila. So, update tayo sa nahuli natin mga master, no? Eh, bali nakadalawang trevally na tayo. Talakitok. Sana madagdagan pa mga master. Oops. So ayun mga master. Bali, first time nating nakadali sa ng ganitong lapo mga master. Grabe, kaganda ng kulay. Hala. Wow, ganda. Grabe kaganda ng kulay ng lapo mga master. Uy. Grabe ang alon. Patay na yung reel natin. Napakaganda ng kulay ng lapo. Sarap. Kaganda ng kulay ng lapo mga master. Uhugin na natin mga master. Ah. Yeah. Grabe kaganda ng lapo.
Ganda ng lapo na to mga master. Lapo Bayundra. Anuin na natin mga master, tuhugin na natin. Suno! Ibang klase! Oh, kaya! Leka! Tragis, kaganda ng kulay! Oh! Ah!
Ay, suno. Ay, di.
Gago!
Ay, oh, suno nga.
Oh?
Pag kinuha mo, mahal yan.
<laughs> Hala! <laughs>
Suno yan, yung malambot na ba?
Diyan kumagata sa may bato? Pinalubog ko ba?
Malubog ko rin sabi.
Ha? Ha? Kay Hondra. Na-donate yung ano natin mga master. Yung lure natin na nakadali ng lapo. Sayang. Palit tayo ng ano? Ng leader.
Ayan mga master. Bali, magano muna kami. Magpahinga muna kami. Andun sila. Yan, si Master June. Nandun si Jay. Nandun yung iba. Bali, ito yung spot namin mga master. Immune man. Ang laki, ang lalaki ng alon mga master. Hindi kaya mag-popper gaming. Hindi makaano yung popper dito. So, punta tayo doon mga master. Kadali rin. Bali, ito yung nadali natin mga master. Yan yung nadali natin sa araw na to. Laking suno mga master. Suno, saka dalawang trevally yung nadali. Bali, magpahinga muna kami mga master. Pag doon naman kami sa kabila mag ano, bira. Pahinga muna tayo. Si Master J. Punta muna tayo doon sa ano area kung saan inano, inano namin yung mga gamit namin. Eh, kaganda ng area. Doon muna kami mga master. Pahinga, pahinga. Pahinga kami sa ano, gilid. Lakas ng alon. Kalakas. Okay. Oh. Jay! Fish report! Fish report muna. Hindi na dagdagan? Yeah.
Hindi na madagdagan yan. Tanghali yan.
Oh, fish report ni Master J.
Okay na, pangulam.
Yan, si Master Jun. Doon.
Oras na, wala nang bangat. Ako, hindi niyo ko.
So ayan mga master, eh pahinga na. Dito tayo sa nadali natin mga master. Isang suno. Suno. Tsaka dalawang talakitok.
Oo, kala mo ano eh. Kala mo kampante pa yung dagat yun, no? Pero pag nandun ka, putang ina, mahampas eh. <laughs>
Isang suno tsaka dalawang talakitok. Tapos isang ano,
Dapat may radyo yung dalawa eh.
Ha?
Dapat may radyo yung dalawa.
Oo, para tawagan na lang, no?
Babo no?
Meron din eh.
uh, may mga maliliit tayo. Grass. Tsaka isang lapo. Dinala na natin. Wala, walang gaanong isda sa ano. Wala kaming gaanong nahuli
Ano ko man master na
Ha?
isda.
Lakisan? Hmm. Do, doon lang nakaraan.
Dinala na namin, natin mga idol.
Barakuda.
Goods na yan.
Good size.
So ayan mga idol, bali sa susunod na fishing ay mag-ano tayo ng ibang spot ulit.
Sa ano? Sa Tindog. Tindog Beach. Ang inanuhan nila.
So ayan mga idol, hanggang dito lang, fish on.